Ayan guys, dito na kami ngayon sa public market Puerto Princesa. Mamimili kami ng gamit ng aking anak para sa kanyang school supply, sapatos. Pasok na kami. Bili kami ng sapatos niya. Ganda kasi dito mga mura. Ayan guys, dami namili. Mga pang-estudyante. Hanap naman kami ng, nakapili na kami ng sapatos. Hanap naman kami ng uniform niya. Dami namili. Ayan guys, hinubad namin yung aming jacket, tatlo, ayan. Para may ebidensya kami. Baka may sabihin, kinuha namin dito sa loob, tatlong jacket namin. Mainit kasi. Ayan. Sukat naman siya ng kanyang uniform na pantaas. Dito kami ngayon guys sa Uno, sa Old Market. Ang ganda dito, mga murang bilihin. Pangmasa talaga. Maraming mga nanay at saka estudyante ang namili dito ngayon. Dahil siyempre malapit na ang pasukan. Yan, sakto. Parang maliit man. Ayan, nakakuha na kami ng damit niya. Palda na naman. Palda na black. Yan, yung aking anak ay grade 4. Ayan, grade 4 pa lang ngayong pasukan guys. Pero parehas sila ng height ni mama niya. Ayan guys, hindi taga basta-basta yung ano, yung gamit ng mga estudyante natin. Nasa 5,000 talaga ang capacity bago mag-start ng pasukan. Ayan, ulit na naman, hindi magkasya yung palda. Ayan guys, nakapili na kami ng palda. Jogging pants na naman niya, pang PE. Maiksi yan.
Ayan na guys, magabayad na kami. Walang pants, yung jogging pants na ano, walang sukat sa kanya. Sa iba na lang kami bibili mamaya. Ayan guys, daming pila. Magabayad na kami doon.
Abi, yung jacket ko pa, baka muna. Ito lang,
Public market. Old market pala, old market. Puerto Princesa.
daming tao.
Grabing tao ng Puerto. Sa magkano lahat?
1,040.
At least may mga damit na siya.
Ano na lang?
Tara.
Pants.
Hanap tayo doon sa loob. Doon, oh.
Tara, be. Kainit man ang ano, hindi na ako yung sa.
Dito naman tayo sa loob.
Akin na yung jacket mo. Pero less sa
Ayan guys, tapos na kami mag-shopping dito sa Uno Shopping Center. Mga damit at saka sapatos. Kung kukumplituhin mo talaga, pasukan ng anak mo sa 5,000, kulang. Ayan, pasok naman kami dito guys sa palengke. Hanap kami ng pants niya. Wala kasi may magkasya doon. Ang daming mga bilihin. Mga sapatos.
Rubber ba? Saan ba? Yan ang mga rubber na black shoes.
Ilan kayo, ma'am? Yan, mga black shoes yan, ma'am. Hindi ba yan, ma'am? Sukat niyo, ma'am.
Guys, dito naman kami sa Chinatown. Pasok. Hanap ng pants.
Ito yung binili ni Papa kala.
Bili daw sila ng ganito.
Hindi ako marunong pa man yan.
Ano yun, nakakain yan?
Oh. 5 pesos new. Yung 5 pesos ata.
Yung bagong 5 piso daw. Ilagay mo na kagad yung lalagyan.
Yan ba?
Paturo kayo.
Yan lang.
5 piso. <laughs> Ayos din. Daw, tingnan mo daw.
Tawag na. Ilusot natin dito. Lusot.
Tama daw. Kung marami.
5?
Uy.
Ilagay mo na.
Hindi, kahit hindi na ilagay yung plastic. Kaya may ano man siya doon.
Ay, meron ba? Oo. Ilagay mo yung plastic. Wala.
Sige, ikot. Ikot mo pa.
Ikot mo pa.
Sige pa. Hanggat hindi magano.
Ayun, meron pa.
Sige lang, iikot mo pa.
Maghulog na nga, wala na.
Ah. Yun pala yun.
Ba, wala na?
Meron pa. Ikot pa.
Okay.
Okay. Yan, ikot-ikot kami. Saan na naman kami punta? Palabas na naman. Ayan guys, papunta naman kami sa Ring Hill. Ito yung ano, Mang Inasal. Laway-laway lang muna tayo. Titipid eh. Unahin na muna natin yung gamit.
Tawid naman kami paring hill guys. Guys, patawid na kami sa aming ring hill. Baka may mabili kaming ano dito, jogging pants. Wala daw? Doon sa kabila. Guys, dito naman kami. Hanap ng ano talaga, walang mahanapan. Doon na kami kaya sa baba. Wala. Mainit. Ayun guys, wala doon sa Ring Hill. Dito naman kami sa isang store. Ikot kami. Wala. Wala pa rin jogging pants. Walang sukat sa anak ko. Grade 4 pa lang kasi yan siya, guys. Yung tangkad niya kasi tangkad na ni mama niya. Tara. Robinson na tayo.
Tara! Tara! Tara!
Tuwan-tuwa na. Yan guys, hanggang dito na lang. Next video namin, pasyal naman kami sa Robinson. Wala kaming nakitang jogging pants. Ayan. Punta muna kami sa sakayan. Yan ang Kayako Building, Subida.
Yung gate niya, ito meron niya.
Grocerman. And guys, abang-abang na lang sa next video namin. Pangalawang araw pa lang namin dito sa Puerto. Ayan. Wow, Jollibee oh. Ayan guys. Pasakay na kami, papunta na kaming Robinson. Doon na naman kami mamamasyal. Talagang sinosolve namin yung ano, yung araw namin dito sa Puerto. Minsan lang kasi makapasyal. Okay guys, bye bye. See you next vlog.